Ano yung batay?
Iniiwa na natin ang pang dinuguan, oh.
Ano yung batay?
Mga bata. Mga bata, nang nawasan sa mga bata, mga dam- gamit di na labahan, tambak. Sa akin, puta ko, ko akin.
Ayan. For today's video, uh, magdinuguan kami dito sa rooftop. Ayan. Ayan, sinasangkot sana natin tong laman loob sa may halong laman. Ayan. Ating dinuguan ngayon dito. Ayan. Itong hmm. may halong laman to sa laman loob. Kailangan ito adubuhin muna. Sangkot sa dinuguan. Yan, dinuguan. Ayan, nilagay na natin ang dugo. Ayan, halo-haloin lang natin mga lods. Ayan. Nilagay na natin ang dugo. Makikita nyo tulod, mga tanglad tulod. Tanglad. Ayan. Malambot na yung ating karne. Kailangan kumulo na yung dugo, luto na. Ilalagay na natin yung sili green. Ayan o. Para maglasa na mga lods.
Baga na lang siya talaga, wala naman sa maipunta na iba.
Ayan. Kulo na lang kailangan nito. Pag nag-brown na yan, luto na to. Ayan, paluto na mga lods. Oh. Dinuguan, niluto lang namin sa kahoy. Ayan o. Pag nag-brown na to, kumulo na, luto na to. Ayan, luto na mga guys, oh. Lapot na lapot talaga ang dinuguan namin, oh. Ayan, oh. Hmm? Ayan, oh. Hmm? Luto na. Hmm, ang lapot. Purong-puro ang dugo natin. Ayan.
Bango.
Ayan. Ayan, purong-puro yan mga guys. Oh.
Ayan, finish na. Ayan. Luto na mga guys, yung dinuguan natin, oh. Ayan, oh. Ito mga guys, tanglad lang to. Pampatanggal ng lansa. Ayan, ang dinuguan natin. Ayan, niluto namin sa kahoy. Ito, sa kuwan, kahoy lang yan. Ayan, oh. Oh. Siyempre, pag Bicolano, mahilig sa dinuguan. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Malapot na malapot talaga mga lods, oh. Ayan, oh. Mm. Purong-puro ang dugo. Mm. Ayan, ito, kuwan, tanglad at siling green. Mm. Ayan. Oh. Ayan. Ang dinuguan. Niluto sa kahoy. Ayan, oh. Talagang malapot talaga yung ano, dugo. Puro ang dugo kasi. Ayan. Shout out sa mga mahilig sa dinuguan. Oh, ayan, oh.
Sarap.
Oh, sarap.